Hello guys! Good morning sa ating lahat! Ayan, happy sa Friday po at God bless you po sa ating lahat, mga kapatid at mga viewers na nagmamahal kay Malou Delosantos. Thank you, thank you sa lahat at kay Pulo. Ay, nako Diyos ko, ang saya ko na mayroon sa atin nagmamahal at nagpapakulay. Mga palipad nga ba? Ay, nako! Ito mga kapatid, ito lang po yung part 2 ko doon sa live ko kahapon kay Hassa. Hassa, makinig ka. Sinasagot ko lang ang mga banat mo kay Malou Delosantos. Ano? Hassa, makinig ka. Akala mo kung sino ka nang napakatapang, no? Malutak. Alam mo ba ang manlutak na yan? Malutak. Narinig ko yan kay Hayat. Ano? Ngayon, ang reaksyon nyo sa akin, ang tawag nyo sa akin ay iisa. No? Malutak. Lalamutakin ang aking muka at walang utak. Alam niyo po mga kapatid, ito lang ang tanong ko sa inyo. Sino kaya sa atin ang walang utak? 'Di ba? Malutak, walang utak. Ang tanong, sino kaya sa atin ang walang utak, mga kapatid? Si Malou Delosantos ba? Hayat Zamora? Ha? Iyan po si Hassa. Dahil iyan po sa dalawa na yan, diyan ko po naririnig ang malutak. Walang utak. At ito si Hassa, kinopya ang salitang malutak dito kay Hayat. No? Di ba the same lang? Na gumagawa silang reaksyon, mga kapatid, iisa ang way ng kanilang mga ibinabato sa akin. Malutak, walang utak, at dinagdagan pa ni Hassa na lalamutakin daw po ang aking muka. Ngayon ha, Hassa, sino ba sa atin ang karapat dapat lamutakin ang pagmumuka at busalan ang iyong bibig? Dahil kung ako'y walang utak, mas higit kayo na walang utak. Dahil kung may utak kayo, ha, hindi magkukupyahan ng ibabato po kay Malou Delosantos, no? At sasabihin ko sa iyo, ha, Hassa, at sa inyo, Hayat, na kayo ay mga panira ng Kalingap, hindi po si Malou Delosantos. Dahil ayon sa may nagsabi sa akin, ano po, hindi talaga kayo tunay na Kalingap. Kayo lang talaga po ang atakdog. Mga aso na kahol ng kahol na wala naman dapat ikahol, no? Ikaw, Hassa, magtanong kayo dyan sa ina ng Kalingap kung kayo ay tunay na Kalingap. Kayo lang ang asong tagatahol ni Kuya Val. No? 'Di ba? Nakakahiya yun. Na itinatanggi na hindi Kalingap. Mga sampid na kagaya mo, Hassa at Hayat. Ano? Noon, ito si Hayat, sa totoo lang, mas na pinapanood ko pa yung pakanta-kanta siya, paluto-luto, dahil talaga may sense naman na nagugustuhan mo siyang panoorin dahil pagod vibes, luto-luto, at pakanta-kanta na hindi po talaga nakaka-stress. Ngayon po, grabe. Inovertikan po yung tinatawag na mga balahura dyan. Super, super na talaga po nagkopyahan yung dalawa dahil nga ito nga po si Hayat. Siya po ang taga-utos kay Hassa na banatan ako dahil hindi niya ako basta-basta mabanatan. No. Di ba po? Dahil ang ito si Hayat po, mahilig mangbato, mahilig manira. Hindi niya po nakikita sa sarili niya na bawat binibigkas niya ay tumatama po sa pagkatao niya. No? At ito rin po si Hassa, sumusunod. 'Di ba? Ang unggoy po, sunod-sunuran yan kung ano ang iutos mo. Ito po ganun. 'Di ba? Inuutosan ito ni Hayat na murahin ako o ano. Hindi niya daw ako murahin. Baka daw naman ako ano, iiyak-iyak. Naku, sino ka ba, Hassa? Ha? Sino ka ba, Hassa? Naiiyakan ko. Mumurahin mo ako? Ay dati ka na lang talagang palamura. Ha? Subukan mo para makatikim ka.
Ang akala mo? Matatakot ako sa inyo? Dadaldalan niyo ako sa pagmumura niyo? Tatakutin niyo ako sa pagmumura niyo? Magmura kayo hanggang gusto niyo. Hindi naman po yan tatago sa pagkatao ko dahil kayo po ang nagmumura. Kayo po ang balahura. Lalamutakin mo ang mukha ko. Sasabihin mo balahura ako. Saan ako nang balahura? Ang tanong hasa. Saan nagbalahura si Malou de los Santos? Sinasagot ko lang ang mga sinasabi niyo hasa kay Malou de los Santos. Diba? Mga pakialamira kayo na hindi naman kayo pinakikialaman. Lalong-lalo na yung pakikialam nyo na wala kayong ibang pinupuna si Yang Mi. Dahil hindi ako pumanig sa inyo, galit na galit kayo na para kayong gustong manakit kay Malou de los Santos. Ano? Hasa? Magmura ka. Akala mo kalibel kita? Kalabutan ka, Hasa. Na si Malo, malutak, lalamutakin mo ang pagmumukha ko at walang utak. Ibalik mo yun sa'yo. No? Manalamin ka kung sino ka at kung sino si Malou de los Santos. Kung kumakain ka ng kanin, mas higit akong kumakain ng kanin. Ano? Hasa? Maglamuta ka! Lamutakin mo mukha ko! Dahil hindi pa lang din nakakadampi ang mga daliri mo, mga putol-putol na yan, babaliin ko yan sa pagmumukha mo. No? Di ko yan pinakikinggan, di ko yan ano, ayon lang doon sa narinig ko at may nagbigay nga sa akin. Doon lang, dahil hindi ko naman mga pinapanood yan. Dahil wala ka naman dyan matututunan, wala kang mapupulot na magandang aral. Puro panglalait. Ano? Tingnan mo nga ang mukha mo. Hasa. Ipagdikit mo nga ang mukha natin. Mas sino ba ang dapat lamutakin ang iyong bunganga? Di ba? Nakakahiya yung sasabihin mo, malutak, lalamutakin ko ang mukha mo at wala kang utak. Sino ba sa atin ang mga walang utak? No? Dahil nagmamalaki ka? Dahil nandiyan ka sa Kalingap? Pero kayo po ang mga panira sa Kalingap. Instead na reaksyonan nyo yung mga ginagawang kabutihan ng Kalingap, sinisira nyo pa. Wala kayong ibang topic kundi si Malou de los Santos, si Yang Mi, For what? Makaakot ng views? No? Pero alam ng mga supporter namin na nagmamahal kay Maloudelosantos at kay Yang Mi na hindi kayo kapatol-patol. Maghintay na lang kayo. No po? At huwag kayong maggawa-gawa ng mga fake account para lang kunwari magko-comment, dahil reaksyonan nyo, mga style ninyo, bulok. No? Dahil ang taong matino, hindi basta-basta po yan kumukuha ng mga comment o makapulot lang dyan sa FB, itatapik na. Mambibintang na sa ibang tao. Like Yang Mi. No? Malaki naman kaya nagawa ni Yang Mi kumpara sa inyo. Kaya ganun kayo, galit na galit kay Yang Mi. Di ba, Hasa? Hayat, Hasa, Hayat. Kung tinatawag nyo akong manlutak, ano kayo? Kayat, hasa-hasa. Yung isa bang hasa-hasa? Di ba? Ibinabalik ko lang sa inyo yung ginagawa nyo sa akin na tinatawag nyo akong manlutak, ay ano kayo? Di ba? Kung balahura ako, mas higit pa kayong balahura. Ano ako? No? Ganun pala ang balahura sa inyo. Di ba po? Makikita nyo na lang yan sa thumbnail. May nag-thumbnail niya na pingping. Ang akala niya hindi naman ganyan ang ano. Dahil tayo, ang mga itsura ng pingping natin, magmatanda man o bata, iisa. Pero nakakahiya po yung matanda na magta-thumbnail ng kanilang pingping. Hindi po maganda. Hindi po maganda. Kaya sasabihin nyo, balahura si Maloudelosantos. Sino ba sa atin ang balahura? Kung balahura pala ako, yung mga ginagawa nyo, mga salita nyo sa akin, natatawagin nyo akong si Manlutak, ay ano kayo? Di ba? Mas kayo kalamutak-lamutak ang pagmumukha ninyo, ang lalong-lalo na ang bibig nyo. Na wala nang katuturan, wala naman saysay ang mga pinagsasabi nyo. Paulit-ulit, pari-parihas ang mga sinasabi nyo. Wala na kayo talagang masabi, di ba? Sa kapwa nyo. Iisa ang mga word na mga sinasabi nyo, manlutak. Ito lang, si Hayat, ang narinig ko yan na manlutak ako.
At ginaya naman ni Hassa, malutak, lalamutakin ang pagmumukha ko at ano, walang utak. Kung ako'y walang utak, mas higit kayong walang utak. Di ba po? Mga kapatid, mga viewers na alam nila kung sino po yung mga balahura. At alam ko, ipagsisigawan ko na hindi kayo kalingap. Mga aso lang kayong tumatahol, tagatahol ni Kuya Val. Alam ko yan. Dahil mismo ang ina ng kalingap ang nagsabi sa akin. Mas higit akong tunay na kalingap kaysa sa inyo. Kaya ipinagtatabuyan nyo yung taong nagmamalasakit at nakakatulong sa kalingap. Kaya nagpapasalamat din ako sa iyo, Hassa. Dahil isa kayo na nagtulak sa akin kung bakit ako lumabas sa community ng Kalingap, lalong-lalo na sa inyo. Diba? Hassa, Hayat, at ganon din ang ginagawa nyo kay Yang Mi at sa mga sponsor ni Yang Mi. Dahil doon, pinagbibintangan nyo ako na sinusulsulan ko si Yang Mi na umalis ng Kalingap, na hanggang ngayon nandyan sa Kalingap. Kahit ako, wala na dyan sa Kalingap, pwede akong tumulong dyan sa loob ng Kalingap. Ano po? Walang hadlang. Wala, hindi natin kailangan gamitin na tayo po ay isang kalingap. Dahil hindi nakakahadlang, kahit po tayo wala na dyan sa community na yan, pwede tayong tumulong. Yun ang totoong kalingap. Dahil ang kalingap, pangalan lang yan, lingap sa ating mga kababayan na mahihirap. Iyon po ang ibig sabihin niyan, Hassa. Huwag mong ipagkalandakan na nandiyan kayo sa loob ng community na yan dahil kayo mismo ay binabanatan nyo yung kapwa nyo kalingap. Di ba po? Like Jubilito. Di ba? Binanat-banatan ni Hassa, ni Hayat. Di ba? Iyan ba ang tunay na kalingap? Na kapwa kalingap ninyo, binabanatan nyo. Di ba? Iyan ang iano ko, ipamumukha ko sa inyong dalawa, ni Hayat at ni Hassa. Na kapwa ninyo mismo, na kalingap, binabanatan nyo. Dahil ayaw kayong mapuna sa mga pinagagawa nyo. Kaya ano, Yung binanatan ka ni Sangkay, di ba? Nakaganti na ako. Malutong na malutong. Balat ng lechon ang pagmumura sa iyo. Bagay lang yun sa inyo. Dahil si Sangkay, hindi ko narinig po yan na nagmura. Twice ko lang yan. Huli, yung binanat-banatan ka. No? Pero nakadepende naman po yun sa pagbanat sa inyo dahil hindi kayo pwedeng punain. Touchable. No? Na ang akala mo ay napaka galing nyo, professional na reactor. Di ba? Kaya alam mo, sa totoo lang, ang mga kagaya nyo na walang respeto sa iba, ano, Hassa? Walang taong matutuwa sa inyo. Aywan ko, ang mga nanonood sa inyo, bakit natitiis ang mga ugali ninyo, lalong-lalo na yung namamanting na parang kampanang kalimbang, peng, peng, peng. Kaya, mga kapatid, hanggang dito na lang dahil talaga itong si Hassa ay hindi ko narinig po yung sinabi niya sa akin na malutak, lalamutakin ang pagmumukha ko at walang utak. Ibabalik ko lang po yan sa iyo, Asa. Ito ay pagsagot lang sa mga banat mo sa akin. Kaya hanggang dito na lang po, mga kapatid, at sana po ay wag nyo na pong panuorin ang mga video nito ni Hassa. Lalo na kung may nakikita kayo dito sa mga taong ito na ako ang rinireaksyonan, wag nyo na pong puntahan. Dahil wala naman saysay ang mga pinagsasabi nila. Wala kayong mapupulot na aral sa kanila. Ang pagtulong sa ating mga kababayan, hindi po galing sa bibig. Pwede tayong tumulong, pwede tayong magbigay na hindi natin po kailangan isumbat at ikwento kung kani-kanino. Ano pa? Hanggang dito na lang, mga kapatid. Thank you so much po sa inyong lahat sa suporta niyo sa akin. At dito po sa mga kasamahan ko na mga patay gutom, thank you so much. Shout out po sa inyong lahat. Hindi ko na kayo maisa-isa. God bless you. At tayo nga po ay medyo hindi magandang pakiramdam na sinisipon po tayo dahil sa panahon po ngayon, init lamig, ganito po dito. Yan, mag-iingat na lang tayo sa mga ganito po na mapanira Na ibabaliktad na tayo po daw po ay balahura, mahilig manlait. Tingnan nyo na lang po ang bawat video namin kung sino po sa amin po yung mga balahura. Ano po? Dahil kung balahura po ako, ay ano po sila? Di ba po? Iyan po ang katanungan ni Maloudelosantos. Hanggang dito na lang. God bless you po. We love you so much, mga viewers kong nagmamahal kay Maloudelosantos. At suportahan po natin Roel Opalala, Grishel Morales, at si Daddy Frankie po. Panoorin natin po ang kanilang mga video at sana po ay huwag tayo mag-skip ng ad. At yan po, napakalaking bagay po yan na naibibigay natin sa kanila na mga tayo po ay mga viewers na mas higit po na mahalaga. At sa mga sponsor na tumutulong kila Dudong Richelle at kay Daddy Frankie, thank you so much po sa inyong lahat. Maraming salamat. Bye-bye!